Okay, next station po namin mga lods ay, tingnan nyo. Sumusam! Ayan. First time ko po dito kumain dahil sa kanila. Sumusam.
Ano ba gusto niyo? Mag-ramen kayo?
Thank you, manager, sa pasumusam.
Dahil bukas,
Wow!
magbabawas kayo bukas.
Yan!
Magbabawas kayo bukas.
Hello! Salamat po sa patreat. Happy Father's Day!
Uy, advance oh. Layo pa.
<laughs> O, ganun pag ano, advance.
Ah, alam mo na. Ako yung may in-order na, may naisip na ako. Ano sa atin?
Show.
Yung parang yakisoba na lang. Chicken na lang. Ayun, beef chicken.
Ganda naman ang ambience nito.
Eh, yun na.
Ayan. Thank you, manager.
Ano ba, tanong mo kung magra-rice sila o mag-noodles, eh, ramen daw, ramen.
Noodles lang ako, ramen. Ikaw, Ate Jo, hindi yan magra-rice.
Hindi, ikaw na mag-ramen.
Ay, pamay na lang po sa dalaga namin.
Mine, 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 mine.
Pamay.
Ma'am, pili ka ng ramen. Ah, ayan na yung ramen.
Oh, sarap. Ay, ganyan yung ano nila dito. Hindi basta-basta papel.
Ah,
Pili. Pili ka.
Ano, naka-live?
hindi.
Uy, ang mahal naman. <laughs> Nagulat po ako sa presyo. My God, 100 lang kaya ko. Bakit naging 400 naman?
Nakalit lang.
Parang gusto ko nang, wag nang umorder. Dalawa na lang tayo sa isa, Ate Diyos.
Pwede naman. Nagkaroon talaga.
Pang 50 pesos lang ang order ko. Mga lods, sino naman presyo nito? 498, almost 500, my God.
Sige na, wag mo na ano na, wag mo na intindihin.
Ma'am.
Nahiya tuloy si manager. <laughs>
CR tayo, tara.
First time.
Order na muna, order muna bago tayo mag
Order mo na kasi.
First time ko talaga ito. Bahala kayo dyan.
Wala silang CR.
Salamat, manager.
Thanks. Ako sanay na ako kasi matagal na namin ito.
Nung kinainan din po natin dun sa may ano dati, sa may MOA, yung dumaan lang tayo nila Ate Sheila.
Nakakahiya na nga eh. Gusto lagi silang
Ang
Oo, ano rin, Japanese
mag...
sarap din po dun, no?
dyan. Oh, Japan, sarap talaga doon.
Uy, ano pa baga? Dito na kayo. Mag-order na kayo dito.
Di ba tumingin tayo ng ano noon, ng mga halaman?
Parang ayoko na mag-order. <laughs>
Wow! Relax na relax si Brian, no?
Di ba tumingin tayo
Ito na binigay ko.
ng mga halaman noon sa Quezon City?
Opo, ang ganda, no? Quezon City yun sa farm.
Oo, tapos, oo.
Oh.
Tapos, kumuha pa tayo ng ano, ng mga sanga ng rubber tree.
Ayan.
Di ba? Oo, eh, hindi naman pala ano yun.
<laughs> Umakyat ako ng rubber tree. <laughs> Na, walang nabuhay. <laughs> Sininakaw.
<laughs>
Kaya naman Kaya naman pala si Ma'am Rian nag-iingay.
Nasa salarin din si ate ano, si may pruning shear pa daw siya matalim.
Kaya naman pala nag-iingay.
Yung salad lang. Salad, saka yung ano sa akin,
Ano ba sa'yo?
yung parang yakisoba na lang. Salad saka yakisoba. Yun ang order ko. Ikaw, order ka na ng California Maki para sharing na lang.
Ito 350 lang daw sa kanya.
Parang gusto ko mais sa'yo.
Parang ayaw ko na umorder kasi. Ba naman kasi nakakalula yung presyo pala.
Saka talaga.
Isang mangkok lang yun.
Alala ko tuloy yun. Yan yung sabi nila nga, huwag nang tingnan yung presyo kasi hindi ka mabubusog.
Oo nga, huwag mo daw tingnan.
Ay.
Ano yun? Dati, maalala ko dati si nanay.
Parang hiningal ako dun sa presyo.
Ah, yung nanay ko, yung nanay ko, pag dinadala ko sa mga
Sino? Sino?
Sabi ko na, sabi niya,
restaurant yun,
Mm.
kung ano na lang kasi gusto kainin, huwag lang tumingin-tingin dyan. <laughs> Sabi na hindi ka mabubusog.
Nanay ko din ganyan pag ano.
Yung manugang ko din.
hindi, ganun talaga sila.
Siyempre.
Uy, sabi ko, uy.
Live.
Sabi ko,
Live ba yan? O, ano ba yan?
<laughs> Ano, live ba yan?
Masashock ka talaga, hindi. Naka ano lang.
magkano ba yan? Sabi ko, magkano ba yan?
Ah,
Mamaya ilang video ba yan?
Bigyan mo ni.
Diba?
Huwag ka magtanong. Kaya tayo kakain. Huwag ka tayo. Sabi ko, mahal naman ang ganyan. Sabi ko sa nanay, tirahin mo na lang. <laughs>
Nanay, kulain ko na lang yan.
Uy, ano ba kayo, oh? Kayo na.
sige na, ikaw, mag ano, ano mo na.
Kuha nga lang ako ano sa
Hindi, ikaw na mag-noodles na mo dinala.
Hindi, sila man maka
Ito na lang sabihin mo, papili nag-order ka na lang gyoza.
ano baka maggulay, mag-ano ka ba?
Gyoza saka ano, yakisoba.
Mag-rice ka ba? Mag-noodles
Magra-rice ka?
Magra-rice ka o noodles?
Konti lang. Noodles ka?
<laughs> Busog na ako.
Noodles ka na lang.
Pero mabigat ang noodles dito.
Mabigat kasi.
Talagang ano, yung basta ano, ito, bowl, bowl.
Malaki? Oh.
Parang kasi ayaw na niya kumain ng isa.
Ano na?
Ay, parang nawalan
Nakita niya yan, nalula siya.
Ah, sige na.
siyang gana lula.
Kung magra-rice naman sila, yung gyudon na lang o ano.
Share na lang tayo. Oo, gito na. Oo, yun na lang.
Anong salad?
For you drinks first po while you choosing your food po, we have iced tea,
Ito na lang spicy salmon salad.
Ayan.
bottled water, Coke Zero, Coke regular.
Sana.
Ay, patikim nga niyan salmon salad na sinasabi niyo na yan.
Ano ba drinks nyo? Uy, ano drinks nyo?
Oh.
Ano na lang call, hot tea, hot tea. Hot tea muna, ah.
Is, ano ito?
Ba't ako na nandito?
Parang order.
Mm.
Ah.
Ba't mo naman?
Yung sa akin yung parang yakisoba kanina.
Ihi muna ako.
Yung salad natin.
Wala sa
Yes, wala doon yung salad natin.
Ba't kulang-kulang?
Ha?
Okay, bye mga lods! Mag-enjoy muna kami dito. Salamat po sa aming kahowa, ka-frenny, and katropa sa pag-treat po sa amin.
Kulang? O di pala, na. Eh, ano ba yan? Parang
Ihi muna ako.